Merong tatlong sundalo na nag-file ng leave. So, yung tatlong sundalo na yun is taga Davao sila. Di ba sa Davao maraming prutas? Ngayon, sumobra sila ng uwi. Makatuwid, na-AWOL sila ngayon. So nag-usap-usap ngayon yung tatlong sundalo. Ano kaya yung maganda nating dalhin kay First para hindi niya tayo parusahan pagbalik natin sa kampo? Sabi ng isa, "Alam ko na, magdala tayo ng mga prutas na galing dito. Yun na lang ang ipasalubong natin kay First." So, sa makatuwid, nag-report na ngayon yung tatlong sundalong na-AWOL. Pagdating doon, nagkita sila ni First. Nagalit si First. "Anong palagay niyo sa akin? Nadadala sa suhol? Bilang kaparusahan, ipasok ninyo sa puwet ninyo yung mga prutas na dala ninyo." Yung unang sundalo, ang dala niya is lansones. So, ginawa niya, kinuha niya yung isang pirasong lansones, pinasok niya sa puwet niya. Ah, ganun-ganun siya. Sakit. "Okay, natapos ka na. Next," sabi naman ni First. Yung sa isa, ang hawak naman niya is kaimito. So, habang pinapasok niya sa puwet yun, tawa, tawa siya ng tawa. So ngayon, nagtaka si First, sabi ni First, "Bakit ka tawa ng tawa? Imbis na masaktan ka. Pinaparusahan ka na nga, tawa ka pa ng tawa." Ang sagot ng pangalawang sundalo, "First, sino bang hindi matatawa? Itong kasunod ko, langka ang dala." <laughs>